Pre, pre, pre! Anong nangyari? Ba't ka tumakbo dyan?
Bakit? Bakit mayroon kayong balaba sa Sikulute?
Si Luther!
Opo.
Sing paring rin ito ah. Ba't dumating siya dito sa Manila? Eh, ang hirap. Hirap talaga doon siguro sa bukid. Kasi nag-uuma lang to, tapos bahay nila maliit. Ano kaya ginagawa niya dito? Pre, pre, pre! Halika!
Uy, ang laki na pala ng bahay niyo, pre.
Anong nangyari sa'yo? Oh, ito yung bahay ko. Bahay ko to. Kasi alam mo naman yung dito sa Manila, medyo may pera na tayo.
Iba talaga pag nandito na sa Manila, pre, no? Ibang-iba ka na talaga. Laki ng pinagbago mo, pre.
Mahirap talaga dito, pre. Sa Manila. Malaki ang Manila, pre. Kaya hindi na tayo magsayang ng oras, pre. Halika, pasok ka dito sa bahay. Dito.
Walang laki pala ng...
Ito yung bahay ko, pre. Pinatayo ko noong 1970s and 1980s. Oh, ito bahay ko, pre. Halika dito, kusina. Ito yung kusina namin, pre.
Iba ka na talaga, pre. Laki ng kusina mo.
Oo. Talaga.
Parang bahay na natin doon.
Upo ka dito, pre. Kasi upo din ako. Anong nangyari? Ba't pumunta ka dito, pre? Sa probinsya nyo, dito sa Manila, ba't pumunta ka dito sa Manila?
Di, ano, naalala kita. Eh, sabi ng kapatid mo na binigyan niya, nanghingi ako ng address sa kanya para
Sandali lang, pre. Kasi pa iilawin natin yung ilaw natin. Kasi madilim eh. Oh, pre, bakit? Ano nangyari sa'yo? Pre, relax. Relax. Ano nangyari sa'yo?
Dulas adlaw, pre!
Ha?
Dulas adlaw, pre!
Ah!
Dulas adlaw!
Hindi araw yan. Hindi araw.
Araw! Araw!
Suga yan, suga. Suga, ilaw, ilaw. Kumbaga ilaw.
Yan ang ilaw niyo dito.
Oo, ito yung ilaw namin. Dito, sa Manila. Upo ka, upo.
Natakot naman ako, pre. Akala ko.
Upo.
Araw!
Hindi yan. Hindi yan araw. Ah, so,
Iba na talaga dito, pre, no?
oo, sandali, pre, ha.
Ganun ba?
Sandali, sandali. Sandali lang, pre. Kay, pa, ano ko muna, init, pre. Ah, i-open muna natin yung pintuan, pre. Kasi mainit eh. Oh.
Anong pangalan yan, pre? Hinawakan mo?
Pintuan to siya, pre. Pintuan. Pintuan.
Yan pala ang pintuan dito.
Ito yung pintuan, oh. Sa Manila, sa probinsya to, sa atin, is, kuan, portahan. Pintuan to siya, pre. Ah, buksan natin kasi, ano eh, para papasok yung hangin. Okay, pre. So, oh, ganito talaga.
Iba ka na talaga, pare.
Ganito talaga sa Manila, pre.
Ano bang nangyari sa'yo, pre? Bakit ganito na ang kalagayan mo ngayon? Ang dami na siguro pera.
Hindi naman, pre.
Mahirap pa rin, pero may konti talaga, may pira talaga, pero konti lang, pre. Saglit lang, pre, kay... Gago! Anuhin natin yung, ano, yung rep harip. Ito yung rep, pre.
Ano yan, pre? Parang tabig yata. O kaban. Diyan inilagay yung mga kasuotan natin doon ah. Di ba, bakit mo pinatayo?
Hindi to kaban. Hindi to lagay ng damit. Rep to tawag dito sa Maynila. Rep.
Ano naman yung ilagay mo dyan, pre?
Rep to. May mga tubig dito na malamig. Di ba sa atin, banga lang? Banga lang yung ano?
Oo, sa Tadyaw?
Oo, tadyaw.
Oo.
O banga. Dito, pre, iba dito sa Manila. May rep dito. Malamig to. Malamig. Malamig ah.
Iba na, iba na talaga, pre, no?
Oo. Saglit lang, pre, kaya yung ano natin, yung siling pa natin, paandarin natin, kaya may mainit eh. Oh, ano eh, pinapawisan na tayo. Pre! Oh! Pre! Pre! Pre, pre, pre! Anong nangyari? Ba't ka tumakbo dyan?
Bakit mayroon kayong balabal sa sikuluter?
Si Luther! Anong tawag yan?
Balabal na sikuluter yan!
Pre, bakit ka?
Pre, pati ng helicopter, pre.
Pumasok dyan?
Pati helicopter.
Ha? Halika dito! Ha?
Ay, pre, helicopter. Basig mamusil na, pre.
Hindi yan, ano, hindi yan, pre, ano, hindi yan helicopter.
Ha?
Silingpan yan, pre.
Ganun po ba?
Oh!
Para saan yun, pre?
Huwag kang pumasok dyan.
Para saan yan?
Halika, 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 halika. Para sa hangin yan. Hindi yan helicopter. Umupo ka. Umupo ka, sabi. Oh, wag mo hawakan.
Hirap naman dito sa Manila, pre. Uwi lang ako sa aming probinsya.
Hindi, hindi.
Marami nang pangyayari ito, pre. Parang minumulto ako sa mga...
Bakit yung ginagawa? High-tech na yan dito sa Manila.
Ano lang yan, oh? Ano yan? Parang gagamba. Paano? Ano ba yan? Parang alimpuos yan yata yung...
Ano yan? Ano, hindi helicopter yan.
Ipo.
Ano yan? Silingpan yan. Kung uwi ka sa probinsya, o, ikaw, kung babalik ka.
Ito. Ano naman to?
Ha? Wala na yan. Wala na tubig yan. Oh. Hindi yan! Tubig yan! Saan ka pupunta?
Pre. Uwi na ako, pre.
Pre, saan ka pupunta?
Uwi na ako, pre.
Ha?
Uwi na ako. Uwi na ako ng probinsya. Uwi na ako.
Uwi ka?
Bahala ka dyan sa buhay mo.
Oh, bakit? Bakit? Ganito talaga sa syudad, high-tech eh.
Mag-isa ka po ng bata ko.
Ha? Saan ka? Uwi ka na, Negros? Oh, ikaw bahala.